At talagang may iPhone kang bago, ha? Ano naman yan?
Di porket may pera ka, bibilin mo na agad yung gusto mo, ha?
Treat ko po yun sa sarili ko. Minsan lang naman po eh.
Jalisha, ano na naman yan?
Mami, may paggagamitan po ako niyan.
Jalisha, sa 10 binili mo, walo yung hindi mo ginamit, nakatambak lang dyan.
Eh, syempre po, mga nakaschedule po yung mga damit ko. Ang dami po akong pupuntahan, kaya kailangan ko po yan.
Alam mo, Jalisha, nag-aaksaya ka. Hindi ka marunong mag-budget eh, no? Ganyan ka ba talaga?
Mami, pera ko naman po yung pinambili dyan. Ano naman pong problema dun? Tsaka per sahod ko po yan, no?
Ayun na nga. Porke kumikita ka na, porke may pera ka ng sariling kinikita mo, mag-aaksaya ka na. Hindi naman tama yung ganyan, Jalisha. Tinuturuan kita ng tamang pagbabudget. Bigyan mo ng pahalaga lahat ng pinaghihirapan mo.
Opo, pero syempre, treat ko po yun sa sarili ko. Minsan lang naman po eh.
Jalisha, bawat bili mo yan ang laging rason mo. Treat mo sa sarili mo, treat mo sa sarili mo. Kailan ka ba matututong mag-budget, ha? Sa susunod pag nawalan ka, dun mo maiisip ang halaga ng bawat pinagagasta mo.
Teka, teka, ano na naman yan? Ang aga-aga nag-aaway-away kayo.
Eh, paano yung anak mo? Nahuli ko. May nag-deliver na naman ng mga online shopping niya dito. Hindi nagtitipid eh.
Hayaan mo na. Ngayon lang naman nagkatrabaho yan. Pagbigyan mo na. O ganito na lang, anak ha. Sa first 3 months mo, gawin mo lahat ng gusto mo. Gastusin mo ng gastusin kung anong gusto mo bilhin. Pero after that, dapat mag-save ka na para sa sarili mo ha.
Okay po, Daddy. Promise. I'll save na.
Okay, very good. O, tara na nga. Dito na tayo. Papatulugin na natin si Gabi.
Okay yung ulit ka na yung anak mo.
Oh my God, ang ganda. Ay, ang ganda.
Hoy, Jalisha. At talagang may iPhone kang bago, ha? Ano naman yan?
Mami, gusto ko lang bumili nito kasi trend to ngayon. Siyempre, papauli ba ako? iPhone 15 eh. Ganda, oh, Mami. Tingnan mo.
Alam mo dati, treat mo sa sarili mo. Ngayon, trend naman. Ano pa susunod na tiyang maririnig ko sa'yo dun sa mga bagay na binibili mo sa sarili mo na wala naman sa hulog?
Mami, kasi yung mga friends ko, wala pa sila nito. Siyempre, dapat ako yung mauuna. At saka minsan lang naman eh. Ngayon na lang ako ulit bumili ng ganito.
Alam mo, kumbaga sa bisyo, talamak ka na. 3 months ago, sinabi mo sa tatay mo na titigil ka na. Ay nako, hindi na tama to.
8 hours a day ako, Mami. Lagi nasa ano, trabaho. Tapos minsan overtime pa. Nakakapagod po kaya. Tapos ito lang magpapasaya sa akin.
Talaga? Kapapalit mo lang ng isang iPhone last last month? Ilang magpapasaya bang telepono ang kailangan mo para sumaya ka? Jalisha, hindi ka na makontrol. Lumalaki kang pasaway. Kung kailan lumalaki yung kita mo, lumalaki yung gastos mo. Maling-mali na yung ganyan.
Hirap-hirap ka pa. Buisit.
Ba't ka pala napadalaw?
Tita, manghiram po sana kasi ako eh.
Manghihiram? Eh, ba't sa akin ka manghihiram? Di ba may trabaho ka? Tsaka di ba may credit card ka?
Yan na nga po, tita eh. Na-max out ko na po kasi yung credit card ko.
Ah, ganun ba? Ako, masarap talaga magkaroon ng credit card. Siyempre, nabibili mo yung mga gusto mo. Ay, nako, been there done that. Alam mo, alam ko yung feeling ng ganyan eh. Masarap mamili, di ba? Lahat ng gusto mo, mabibili mo kasi meron kang credit card.
Opo.
Pero syempre, dapat alam mo rin kung paano mo gagamitin yung pera mo. Kung alam mo paano budgetin yung pera mo. Unahin mo syempre yung needs mo kaysa sa wants mo. Mahirap na, lalo na kapag mabobroke ka na dyan. Nagkapatong-patong na yung pinamili mo, yung inutang mo dahil sa credit card. Kaya kung ako sa'yo, ipag-isipan mo lahat ng mga pinagagastos mo sa buhay mo, ha? Di porket may pera ka, bibili ka na. Bilhin mo lang yung kaya mong, I mean, gamitin mo lang yung credit card mo sa kaya mong bayaran. Naiintindihan mo ba ako? Sa ngayon, mapapahiram kita onti lang muna, ha?
Okay po, tita. Malaking tulong na po yun. Pasensya na po ah.
Sige, okay lang. Tandaan mo sinabi ko, ha?
Opo.
Di porket may pera ka, bibilhin mo na agad yung gusto mo, ha? Yung needs mo na. Okay.
Okay po, tita. Thank you po.
Okay.
Wala pa yung anak mo. Ano oras na?
Magsha-shopping na naman.
Ano ba na magagawa natin sa anak natin?
Eh, kinukonsente mo eh.
Eh, wala naman tayong magagawa. Oh, yan na pala yung anak mo.
Mistaking.
Oh, anak, saan ka galing?
Wala po, may pinuntahan lang po ako. Gusto ko lang po sana manghingi ng pasensya po sa inyo
Para saan?
na hindi ko po kayo pinakinggan about sa mga ginagastos ko, pagiging maluho ko. Alam niyo po yun, tas minsan po nasasagot ko na si Mami dahil doon. Pero now po, meron po akong plano. Mag-share na po ako sa inyo dito sa bahay and sa mga foods and kahit ano po yung mga binabayaran niyo po. Mag-share po ako.
Anak, hindi ka namin pinipilit na ka, hindi ka namin inuobliga na tumulong sa amin. Yung pera mo yan, kaya pinagsasabihan ka ng mama mo madalas, ay para sa sarili mo rin, para may mabubunot ka balang araw.
Opo, Daddy. Pero ngayon po, nagkukusa po ako na mag-share sa inyo. Hindi ko naman po sinabi na pinipilit niyo po ako. Pero yun nga po, gusto ko po mag-share na po dito. And meron na rin po akong kunin na insurance.
Ah, ayos yan, para sa'yo rin naman yan, anak eh. Ikaw ang bahala kung anong gusto mo.
Nandito lang naman kami ni mama mo, support sa'yo lagi.
Na-realize ko rin po kasi na, alam niyo po yun, napakahirap po pala na kapag kayo na po yung nagbabayad sa mga binibili niyo. Tapos, ngayon po, dami ko pong binabayaran dahil sa mga binili ko eh.
Ganyan din mama mo dati nung nililigawan ko. Maluho.
Nabago na lang din naman ako dahil nga natuto ako dahil natambakan ako ng credit card tapos nagkaanak na kayo nga.
Nagkaanak na.
Priority namin pag-aaral niyo. Ikaw, paghandaan niya rin yung ano niya, pagiging pagkakaroon na pa rin pamilya.
Ganun talaga. Oo, para sa future mo din na naman yan. Di naman namin gagalawin yung pera mo.
Tsaka po, kinat ko na rin po yung card ko.
Ba mabuti, sakit sa ulo yung mga card na yan.
Ayos yun ah. Tama.
Nagagamit lang yan for emergency.
Mm.
Tamang budgeting ang dapat natutunan mo ngayon.
Hindi mo kasi mapipigilan kahit wala kang pera, basta may card ka. Pag may gusto kang bilhin, tukso yan.
Tukso.
Opo, yun nga po.
Kaya tama rin yung nagawa mo. Very good yan, very good.
Eto po pala, may ibibigay po ako sa inyo.
O, ano, ibigay mo sa mama mo. Ayoko humawak ng pera galing sa'yo.
Ay naku, ayoko humawak ng pera.
Ay, tanggapin niyo na po yan. O, di ba?
Ah, ayaw-ayaw pa pero nakangiting tagumpay na ang daddy mo.
Kunyari pa si Daddy. Gift ko muna po sa inyo yan. Yung mga gusto niyo po, ganun.
Ah, ayaw-ayaw pero ngiting tagumpay na, pambinirs mo na naman yan.
Ah, salamat na ka. Ganito na lang gawin natin. Magbihis kayong dalawa at si baby bihisan mo at kumain na lang tayo sa labas.
Ah, sige po, Daddy. By the way po, pwede po bang next month ko na lang po umpisahan yung mga plano ko? Dahil may babayaran pa po akong mga liabilities.
Okay.
Ikaw bahala, anak. Basta hindi ka namin inuobliga, ha? Yung pera mo, sa'yo lang yan.
Nag-budget ka.
Pera mo lang yan.
Okay po.
Let's go na.
Let's go. Magbihis na kayo.